Aba, may cellphone na naman dito.
Wala si Pakboy. Gapang eh.
Ayun na.
Ano? Gaganda, di ba?
B, tayo yan, di ba, B?
Hmm. Kaya yan.
Tignan natin kung meron ulit password to.
Password.
Tignan natin kung may password.
Tingnan mo kung may password.
Pag to talaga, hindi pa talaga to na...
Naglagay ng password, no? Pogi niyan eh.
Ayun!
Tanungin mo sa akin yung password.
Ilang, ilang, ilang beses na kasi nawawala to.
Mawawala ko niyan.
Hmm.
Alam ko yung password.
Ano password? Ano password?
Tingnan mo, bubuksan ko ah. Takman mo, oh.
Hmm.
Tingnan mo. Mabubuksan ko yan. Gusto mo ba?
Sige.
Oh. Oh.
Ay, alam.
Oh. Ano bi kasi?
Alam yung password.
Nung nalasing kasi yan, bi, ano, ako yung nag-ano, tumawag ng rescue.
Ay, B. Tignan natin yung ano ni Pakboi dito. Nasa gallery niya.
Uy, gagi.
B, ano isa? Ano ta?
Bakit ba kayo tayo?
<laughs> Pero buti naman may password ka na.
Ah, kasi nung time na nalaglag to, nanghiram kagad ako ng iPhone. Para malagyan ko siya ng password.
At hindi mo talaga pinapalitan yung ano ah. Yung profile picture, ay yung wallpaper mo ah.
Ah,
Ah, Team Sepangs ba yan? Yan, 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 yan.
may makapulot man, makikita nila. Uy, Evo All-Star to ah.